Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay walang alinlangan, nagagawa ng kasipagan. Para laging may senyales na pag-asenso sa pamumuhay. May isipang mapanuri at ang mata ay matalas para sa gawain na maging maayos, ayaw ng mga usapang mahaba.
At ayaw kausap ang may kay abangan magsalita, iiwanan na kagad para makaiwas makapagsalita ng hindi maganda. Sa tahanan ay maingat magsalita, para walang maging tampuhan at laging makakaipon ng good vibes ng swerte sa pamamahay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number ten, number twenty-three at number nine.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga ginagawa dahil nasa isipan kung magiging masipag na matyaga, ay siguradong makakagawa ng tagumpay. Sa buhay, sa trabaho ay madisiplina para mapanatiling may trabaho na mahabang pagkakakitaan, inuuna na makagawa lagi ng kasiyahan para sa pamilya, at may pagkaselosa o seloso ngayong araw na mapagmasid, at kung gagawa ng isang trabaho ay laging masinop sa mga ginagawa para makakuha ng pag-asenso sa pamumuhay. May katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number twenty-four, number twenty at number thirty-two. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging masigla sa mga gagawin, para ang buhay ay mapanatiling masaya at makagawa ng pag-asenso, may matapang na ugali na matahimik, ayaw ng mga mahabang pag-uusap, at ayaw ng usapan na walang kaugnayan sa trabaho, at kung gagawa ng isang trabaho ay laging inuuna na makagawa ng plano, para makaiwas sa suliranin sa mga gawain, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green number twenty-four at number thirty-two at number fifteen. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matahimik na araw ang nais kung sa trabaho, nang makagawa ng maayos, at sa tahanan ay maaruga sa mga gamit at pagkain para maging maayos ang mga kalusugan, ay laging inuuna ang dapat na mga gawain sa hanap buhay, at ayaw
Ng mga usapang tungkol sa pera na mga suhulan, laging nakapokus sa mga ginagawa kong sa trabaho dahil ayaw mapipintasan, may isang salita sa pamilya pag nakagawa ng pangako ay gagawin, at hindi makakayang kumita ng pera, kung sa suhulan lang dahil ayaw ng ganoong kinikitang pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-four, number thirty-two at number five.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga lagi sa mga ginagawa at ganoon din sa pamamahay. Para mapanatiling malinis at may good vibes ng swerte. Ng grasya sa tahanan, laging may matalinong isipan sa mga ginagawa, at hindi makukuha sa bigla ang kikita
Ng pera, mas gusto ang gumawa ng trabaho para makaipon ng pera, kung sa ugali ay mapagpasensya pero may natatagong katapangan, at mas gusto na gumawa ng mag-isa sa mga dapat na gagawin, sa tahanan ay masasayang usapan ang gusto, nang laging nakakaipon ng good vibes ng swerte, sa pamumuhay ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number twenty-five, number thirty-six, at number twelve.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa sarili at sa mga gagawin kung gagawa ng trabaho, ayaw ng pagpapataan sa hanap buhay kung may dapat na tapusin na trabaho ay gagawin na kagad. Laging maingat para hindi mapintasan ng mga kasama sa hanap buhay, at ayaw ng mga usapang may kinalaman
Sa buhay ng ibang tao, ayaw din ng usapan na pag-utang ng pera, at laging maingat sa mga sinasabi at kinikilos para hindi mapasok ng bad energy, laging may kahandaan makatulong sa magulang at kapatid kung lalapitan, at maaruga sa kalusugan ng pamilya para masaya ang pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, nang mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number thirteen, number twenty-five at number thirty-four.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isipang matalas na mapanuri ang mata, hindi kayang mapalusutan kagad, mapanuri na maingat para makaiwas sa pagkakamali at mawala ng hanap buhay, may katapangan
Pa ang pag-uugali, ayaw ng mga usapang mahaba na paligoy-ligoy, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa na nakakagawa ng positive energy ng kasipagan, at swerte sa buhay, at nag-iingat lagi sa mga dapat na gagawin, nang walang mapasok na suliranin, inuuna ang kalusugan lagi ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number twenty-two, number thirteen at number twenty-five.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay may matapat na ugali, madisiplina sa salita at sa pagkilos ng walang makuhang kapintasan. Sa mga makakausap at pag nagsalita ay gagawin para makatapos ng maayos, at kung gagawa ng isang trabaho ay hindi nagdududa sa dapat na magawa, may kadaliyang magselos na matahimik pag umiral ang pagseselos, ayaw ng mga usapang may kaberdehan, sa tahanan ay maaruga sa pamilya sa mga pagkain, nang maging maayos ang bawat kalusugan, at kung pera ay hindi basta magpapautang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-seven, number fourteen at number forty.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay laging inuuna ang dapat matapos na gagawin, may mapanuring isipan ng makaiwas sa problema, ayaw ng mga salita na malalaswa o usapang kabastusan, masinop sa mga ginagawa para sa tahanan. Para maging maayos ang buhay pamilya, hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong makakausap, laging nag-iingat. At kung sa pagkita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan, para walang katatakutan na makakaaway na tao, at hindi gagawa ng pwedeng mawala ng trabaho, maingat sa pamumuhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-four, number eight at number ten.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng
Mga kalikasan, maingat sa pagsasalita para walang maka away na tao, sa paggawa ng trabaho ay laging maingat. Laging gamit ang matalino na isipan para makagawa ng naaayon na kahusayan sa mga magagawa, laging masipag sa mga pagkita ng maayos na pera para laging may makuhang
pag-asenso sa hanap buhay, at hindi nagbibigay ng pagkakataon na mapasok sa kalokohan, matapat sa trabaho ng laging sumusunod sa patakaran sa trabaho, maaruga sa magulang handa laging makatulong, at ganoon din sa kasiyahan ng pamilya, ang laging iniisip na maibibigay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-two, number twenty-four at number ten.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Mapanuri ang isipan at laging maingat sa lahat ng gagawin, kung magsasalita ay laging pinag-iisipan para walang makakaaway na kausap, at may mahabang pasensya. Kung sa gagawin sa hanap buhay, pag nangangako ay gagawin. Kaya ayaw gumagawa ng pangako sa usapan, sa ibang tao. Dahil para sa pamilya ang pangako, hirap magtiwala sa mga bagong makakausap, laging inuuna ang pamilya ay mapasaya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, Mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number eleven, number thirty-four at number seventeen. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay hindi basta gagawa ng walang plano, at hangga't maaari ang nais ay makagawa ng nag-iisa, dahil ayaw ng abala at ayaw din ng kwentuhan ng mga kaberdehan. Laging masipag sa mga ginagawa pag sa trabaho o maging sa pamilya, para laging mapasaya sa mga ginagawa ng laging may good energy ng swerte sa pamumuhay, may matahimik na ugali, na mapanuri na may natatagong katapangan, mahirap pakiusapan dahil sa tamang sitwasyon, ang laging gagawin, maaruga sa pamilya, gusto ay laging masayang mga usapan, nang laging may positive energy ng swerte sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number nineteen, number twenty-four at number seventeen.